Magandang araw mga Kalingap, update para sa bahay ni Erica. Sino kaya ang nagpabahay kay Erica mga Kalingap? Yan ang ating aalamin mamaya, kaya panoorin nyo ang video, umpisa hanggang dulo para malaman ang nilalaman ng kwentong ito at huwag nyong kalimutan na mag-like mga Kalingap. Erica Buhay mayaman na dahil maraming nag-sponsors na dumirekta na sa kanilang pamilya sa pagbigay tulong, kaya tama ang hinala ng mga viewers na isa din ang dahilan ni Erica kaya siya umalis sa team ng Kalingap. Dahil mabubuhay na daw sila kahit walang Kalingap sa kanilang pamilya. Ang kinagalit lang ng iilang mga viewers, hindi siya nagpaalam ng maayos at hindi na rin siya humarap sa camera para magpaliwanag kung anong nangyari, kung bakit siya umalis sa Kalingap, at handa naman sana siya unawain ng mga viewers, sana naiwasan na ang mga palaisipan at hakaka ng iilan nating viewers. Dahil madalas si Erica nakatanggap ng regalo galing kay Sir Jun E na mamahalin gamit, matatandaan natin na binilhan siya ng mamahalin relo kung saan ang main sponsor ay si Sir Mr. Jun E at hindi lang yun, binigyan din siya ng box na may laman gadget na napakamahal. Doon pa lang ay alam na ng mga viewers na ang tulong ni Sir Jun E ay hindi basta-basta at parang may kapalit. Anya at kahit si Kalingap ay nagtaka sa bahay na plano noon dahil ito ay may lalagyan pa ng sasakyan, kaya pala kumuha na itong si Erica at Ate Minya ng driver's license dahil balak di umano ni Sir Jun E nabilhan ang magkapatid ng sasakyan. Sabi pa ng mga tagapanood na itong si Erica ay nagpakitang tao lang, Team Kalingap pa siya. Itong si Erica ay hindi marunong tumanaw ng utang na loob sa Kalingap nang siyang dahilan kung bakit siya minahal ng mga viewers, lalong-lalo na ng mga sponsor. Isa na dyan si Sir Jun E. Hiling ng karamihan na sana maging maayos lang ang kanyang buhay dahil sa napakabait ng mga taong kanyang tinalikuran at ang Kalingap ang nagpakilala kina Erica sa Mama Mayan at Kalingap din ang bumago sa buhay nila, kaya ganon na lang ang galit ng mga supporters at nakuha pa ni Erica makipag bonding sa Kalingap kasama ang Kalingap Angels. Huli na pala ang lahat ng iyon, nasa plano na pala ang lahat ng ginagawa ni Erica at isa din sa sinisisi ang ate ni Erica na laging nakabuntot, at ayon pa sa viewer si Ate Mi din di umano ang nagpayo na kumalas na si Erica sa Team Kalingap at para solo na nila lahat ng tulong galing sa mga sponsor at dumirekta na ito sa kanila, at ito rin siguro ang dahilan kung bakit binawi ang pera ni Sir Jun E para ibigay kay Erica.
Kayo po, anong masasabi nyo dito sa istoryang ito? Mag-comment at huwag kalimutan mag-like. Salamat mga kalingap sa inyong panonood. Maraming salamat po.